Hello guys, ah, pupunta kami guys sa mga suhang Davao.
Start na.
Sama ko si Bunso. Ganda ng suot ko guys, pang Boracay. <laughs> Sa amin kasi guys, sa probinsya, pagka nakasuot ka ng puti, lulukuhin ka kaagad, sasabihin, pupunta kaya ata ng Boracay. <laughs> And guys, ano to to?
Oh.
Kasama ko guys si Raymond.
Hello guys. Stay safe and uh, harap yan.
Ganun ba dapat? Toto, pag ganyan. Ganyan. Ito yung isa naming ano guys, grass cutter, panggasolina. Tara, Toto.
Dalhin ko ba yung isa?
Oo.
Scatter? Mower?
Mm-mm, mm-mm. Guys, ito yung ibang suhang Davao namin guys, oh. Malalaki rito guys. Kita nyo guys? Against the light. Baliktad ako guys. Nahulog yung iba guys. Ayan oh. Ito guys, ang laki oh. Oh. Malaki pa sa ulo ko. Baba lang siya guys. Mababa lang yung suha dito. Ito balak namin gawing fish pond guys. Balak namin gumawa ng swimming pool dito. Ito pa pala guys, yung ibang papaya. Ito guys yung nabali. Ito ang laki. Bunso! Oh, ganda ng suot ni Bunso. Mag-aatsara pala kami guys mamaya. Ito na yung nabalatan ko guys, oh. Ang dami. Sangkawa to pag nayari. Lalaki guys. <laughs> Tara Bunso. Bunso, shout out.
Shout out sa Alejandro family. Shout out sa Dizon family. Shout out sa Transi family. Shout out sa Garcia family. Thank you.
Shout out sa aming mga kaibigan. Yan.
Dito tayo, bunso. So guys, yung ibang suha, nagkalat lang. Ay, ito, to, papakita ko yung ibang dalandan. Ito pala guys, yung ibang dalandan, oh. Nakalinya siya guys. Ito, to, birahin mo dyan. Ito mo. Tara, Toto, dito na tayo. Puro dalandan yan guys, oh. Ah. Nakalinya yan guys, oh. Kita ba yan, Toto? Punta kami guys sa uh, Suhang Davao para makita nyo guys. Tara, bunso. Mauna ka, bunso. Ito pa sa guys, oh, may Suhang Davao. Ah, may laglag.
Ang laki yan.
Ah, laki guys, oh. Malaki pa sa ulo ko.
Giant.
Mga nakahalo lang dito yung Suhang Davao guys sa dalandan. Pero malami ang dalandan. O konti lang yung Suhang Davao. Ito guys pa, oh. Oh. Dito, to, to. Oh guys, oh. Ganda. Bunso, mauna ka. Meron ba, Toto? Meron pa ba? Meron pa, no? Meron pa.
Meron pa.
Dapat pag ganyan.
Ayan yung harap.
Hindi pa ganyan.
P- pwede mo din pindutin to.
Hayaan mo na, ganun lang. Dito tayo, Toto. Guys, daming bunga, oh. Masayad. Ah, guys, maliliit pa guys, eh. Oh. Pero ang dami. No, puro dalandan yan guys. No. Maliliit pa guys, mga ano pa to. Baka December. Toto, mauna ka ron.
Dito to sa Suhang Davao. Tapos tapusin ko na. Maglilinis kami guys. Oh, banatan yan. Ito. Yan. Electric lang to guys. Pero medyo malakas din kasi bakal yung talim niya. Dito to, to. Ito pa pala guys yung Suhang Davao. Papakita ko sa inyo guys oh. Nakadapa lang halos guys. Sayad sa lupa yung bunga. Daming bunga guys oh. Kita nyo guys. Oh. Medyo malalaki naman dito. Ito pa guys oh. Oh. Dito to. Lilinisin natin to. Oh guys oh, nakasayad sa lupa. Oh. Dito to, to. Ito pa guys, yung Suhang Davao. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung isa guys. Nagkandalaglag yung bunga. Kaya madaming bunga guys, oh. Kandalaglag. Laglag ni Christine. <laughs> Ito pa guys, puro Davao to rito guys. Magkakasunod. Bunso dito. Toto, dito ka. Ah. Parang mower din tong itak ko guys, oh. Oh. Ah. Kaya nagsuot ako guys ng long sleeve kasi pangontra din sa kugon. Oh, malakas din guys, oh. Ito pa guys, oh, yung Suhang Davao. Daming bunga. Ito yung katabi niya guys, oh. Punong-puno ng bunga guys. Oh, malalaki siya guys, oh. Ang lalaki ng bunga. Ano, sa loob. Ito pa guys, katabi. Oh. Puro Davao dito guys. Oh, magkakatabi. Kandalaglag guys. Nagkalat dito sa ilalim. Bibinta na lang. <laughs> Naging bato pa. <laughs> Hindi pa to pwede guys, hilaw pa. Yung iba guys, hinog na rin.
Ito guys, ang dami ang bunga. Davao. Ito pa guys, malaki oh.
Papatingin nga ng video mo.
Oh.
Ah, meron pa?
Gumagana pa to. Ito pa guys oh. Nakasayad lang sa lupa.
Dami ng su.
Oh guys oh, nakasayad sa lupa yung bunga. Ito guys, nahulog. Pwede to hinog na. Lalabas ko lang guys sa gate. Para pag uwi namin, dadalhin ko. Tagpi! No, puro Davao to guys oh. Ang daming bunga guys. Oh, nasayad lang sa lupa. Kasi nahahatak ni guys yung sanga. Oh guys oh. Oh. Toto ko, ano akong video toto. Sandali. Maglilinis akong konti. So guys, maglilinis pala ako guys oh. May ganito guys, panghatak to oh. Ganun lang guys oh. Malakas din to guys, mabilis rin oh. Diba guys? Parang mower din. Oh. Talo pa yung mower ni Bunso. Ganun lang guys. Guys, hanggang dito lang yung ano namin. Ito yung picture mo no, sa taas. Davao. Kita. Tapos dito toto.
Saan?
Dito toto. Picturean mo. Picturean mo toto. Oops. Dapat maputol to guys. Kasi kayang patayin ito ang dalandan pag dumami sila sa taas. Baging. Talo pa ang mower guys oh. Diba? Oh. Talo pa ang mower ni Bunso. <laughs> Tututo ko na naman picture. Lapit ko sa dalandan.
Dito na to to. Sige guys. Tatapusin na namin guys. Ganito lang yung video namin. Huwag mong... Okay, bunso. Bye-bye na bunso.
Bye-bye. Bye-bye guys. Ingat.
Subscribe nyo kami guys. Kasi pipito pa lang subscriber ko. Yung lima kong anak, saka kaming mag-asawa. <laughs> Bye-bye guys. Bunso, bye-bye.
Bye-bye guys. Subscribe. Thank you.
Patay na to to. Sino na? Patay na.
Oh, off ko na.
Off mo na to to.
Bye-bye.